Wala, wala. Until yan, nung isang gabi, wala, sobrang wala. Hanggang kahapon, hanggang, basta, bago ko kagabi lang po talaga dun sa <laughs> message na yon. Eh, nakita ko kasi yung message nila, tapos binasa ko, tapos yun, nabasa ko yung <laughs> may
Pakialamera ka pala. Mana sa nanay.
Magama sila.
pinagmanahan lang po ako.
Surprise yan!
<laughs> May pinagmanahan lang po ako. So, yun. Pero ano, hindi ko naman, tas nag-expect ako kasi yung mga kaklas, akala ko, kaninang umaga, may surprise sila sa akin. Oo, akala ko talaga, nag-expect ako. Ay, surprise ako. Wala, nakatambay lang sila dun sa room.
Asumera ka ha?
Wala sila.
Wala klase.
Kasi nagmamadali si Carla, yun po yung kanina. Nagmamadali siya, kasi tinawagan niya pa ako. Dapat po, kasi nag-isip po ako kanina kung papasok ako or hindi. Kasi po isa lang yung klase namin. Eh yun, pinupush niya ako pumasok daw ako pumasok. So yun, nag-expect ako sa ay, siguro may surprise sila.
Asumera.
Asumera.
Surprise ako kasi pagdating ko doon, wala
GG lang tayo eh.
GG lang eh. GG lang eh.
surprise. Naghihintay ako, pag may mawawala, nag-isip ako, ay, baka nag-prepare na sila.
Asumera.
Tapos yun,
<laughs> Asumera pala.
Pwede babae ito eh.
hanggang sa, ano, umuwi na ako, walang nangyari, pinush pa nila ako, sige, umuwi ka na, bye-bye. Tapos may nararamdaman pa akong hindi maganda, kaya yun. Tapos yun,
Ano yung masama? Ano yan?
Ano yan? Ano yan?
Nabasa ko yun.
<laughs> Ano yan?
Paki-explain.
Pa-explain niya. <laughs>
kagabi, ay hindi, wala, sobrang,
Na Tobias, na Tobias.
Tobias ba? Tobias?
kanina, kaya, ewan ko, nainis na ako kanina kasi ang tagal-tagal. <laughs> Nainis na talaga ako, na-excite kasi ako. Tapos yun, wala, hindi ko man in-expect na as in na ganito. Kala ko yung parang simple lang na yun, family. Ang in-expect ko lang pati, si Job lang tsaka si Carla, yung dadating. So, yun. Kaya sobrang na-surprise ako kanina kasi yun, kumpleto, kumpleto lahat. Yun. Thank you talaga kay Papa, kay Mama. Yun.
Finale.
Kahit yun. Alam ko naman kung ano yung pinagdadaanan natin, pero gumawa pa rin kayo ng paraan para ma-push yung dream ko na mag-debut.
<laughs> Special mention.
<laughs> Tapos, <laughs> sa D-Group, yun, sobra, grabe talaga, sobra, thank you so much. My gosh, ang ganda-ganda ko ngayong gabi.
<laughs> Okay lang yan, sige.
Ngayon lang yun, ha?
Grabe.
Sige, push mo lang yan.
Pagbigyan, pagbigyan.
<laughs> Push mo yan, push mo yan.
Then, pero ganda-ganda ako sa sarili
Isang oras na lang, wala na.
Bukas hindi na.
ko. Ngayon lang siya konti.
1 minute naman, hindi na.
<laughs> <laughs> Yan, sa ninong, ninang ko, sa mga tita ko, na tinext ko talaga kasi nung Wednesday talaga, like sabi ko, gusto ko talaga kahit sa birthday ko may celebration.
Kinakapatid mo nga si Liza.
Tinext ko sila, sabi ko, ate, sige na, sagutin mo naman yung ganito ko. Ate, sagutin mo, walang sumagot. Walang sumagot, walang nag-reply sa akin. So, broken na broken ako. Pero thank you pa rin kay Papa tsaka kay Mama kasi nagkaroon kami ng dinner party nung gabi niya, tas overnight din. So, kala ko talaga naputol na yung birthday ko na nung Wednesday. Tas ngayon, ay, advance celebration. Oh my gosh. <laughs> Wala, sobrang saya lang. Thank you, thank you. Dahil kay Tito Jerry, tas kay Tita Hilda sa venue, tas yung wala, pero nagpasalamat na ako kanina. Thank you po talaga lahat sa lahat ng tumulong.
Sumangin na natin yan, Nale.
Kay Tito Boy at saka kay Tita Rose. Kina Ate Marisa, kay Tito Bong. Sa lahat.
Hindi ko taga pangalan ko ang tagal.
Kayo, guys, you know.
Sinali daw, sinali.
Hindi pa tayo tapos sa payapa.
Sinali daw.
Sinali daw.
Special mention sinali daw.
Sinali daw.
<laughs> Yo, tala mama
<laughs>
Basta
na.
Okay na, Nale.
may job. Yan, sa lahat na nag-prepare sa venue.
Naiyak ako dun, guys.
Ulit kay na Tito Jerry. Sa lahat po, Tito Jerry, thank you sa system lahat, sa hosting.
Bigyan mo ng tubig, Nale.
My gosh.
Pati yung escort, kinuha.
Ay, kay escort pala.
Pinaka-perfect na escort.
Ayun.
Kaya lang mukhang ikaw mag-aalalay doon sa escort eh.
Ako ata, sobrang surprise ako sa escort.
Kami din, na surprise.
Kami din.
Surprise talaga ako.
Kapatid mo lang ni Brian.
Yan, thank you. Ano po pangalan niya ulit?
Kapatid ko yun.
Monday!
Akala ko nga kambal ni Brian eh.
Monday. Tayo on Tuesday. <laughs> Yan, thank you. Sino pa ba?
Malay mo, siya pala ang God's gift mo.
Matagal pa po yun.
May chance, may chance!
Feeling ko si Brian eh.
Huwag po muna natin isipin.
Huwag ganon.
Yan po, thank you sa lahat. Thank you, thank you, thank you.
Tuloy, tuloy, tuloy. Kasi yan.